Naku. Ala, asan ba dito? Buti pa, tawagin ko na lang siguro. Asan to? Tawagin ko na lang siguro to. Hoy! Maryann! Ito na ang parcel mo! Dumating na! Shopee! Lumabas ka kung andito ka! Bakit sementeryo yung address mo? Asan ka ba? Grabe kayo mag pa-deliver ng parcel! Bakit andito ba sa sementeryo? Ilang tawagan ko siguro to. Paano? Dito naman yung address. Mabuti tawagan. Na, ring na. Hello? Oh, hello ma'am. Asan bang daanan ninyo? Sementeryo naman dito. Ano? Ah, marami nang naligaw dito? Hala, nandito nga ako sa sementeryo. Naligaw na pala ako nito.